Tinanong ko si Danny kung ano ba yung kanyang adhikain sa pagsusulat ng tatlong libro na inilulunsad ngayong araw na ito. Sabi niya sa akin, hindi lang nagkataon na inilulunsad natin ito sa buwan ng Agosto. No? Ang buwan ng Agosto ay buwan ng wika, ng wikang Filipino. At malay siya habang sinusulat niya ito na ang mga sanaysay na nandun sa tatlong libro ay makapag-ambag doon sa pagpapatunay na ang wikang Filipino ay maaaring maging ay gawin na intelektual na diskurso. Kasi marami nagsasabi na makakapagpaliwanag lang tayo ng maayos, mas magiging makomprehensibo at masaklaw yung ating pagpapaliwanag kung ang gagamitin natin ay Ingles. No? So isa dun sa kanyang mga adhikain ay basagin yung ganung klaseng pananaw.
At pinag-iisipan na rin ang dalawang online journals para sa mag-aaral, isa para sa malikhaing gawain at isa ay para sa pananaliksik. Ang ideya hindi naman maging pangunahin ang ating mga programa sa buong bansa. Matagal na itong nagawa ng kolehiyo. Ang ideya ay mamayagpag ang kolehiyo sa sarili nitong pagtahak at ang isang larangan para ito mamayagpag ay sa gawaing pananaliksik at publikasyon. Inaasahan na sa ganitong pagtaas ng kolehiyo ay mahimok ang marami nitong undergraduate na mag-aaral na tumuloy sa graduadong pag-aaral at ipagpatuloy ang kanilang scholarship. Tunay na mayabong ang hapong ito, pagbati kay Professor Arao sa kanyang malaking ambag sa higit na pagpapataas ng panuntunan sa pananaliksik at publikasyon sa kanyang mga publisher at editor at sa kolehiyo mismo. Magandang hapon sa ating lahat.
Ang salitang kontrateksto ay isang salitang pinauso ni Danny na walang pahintulot ng Komisyon ng Wikang Filipino at Surian ng Wikang Pambansa. Malamang sa pananaw ng dalawang organisasyong lingwistika na binanggit ko, ang salitang kontrateksto ay hindi salita sa wikang Filipino at si Danny Arao ay tiyak na isang kontrabidang Filipino na nagpapanggap bilang filibustero na generika naman ang dating. Kaya sa takot ni Danny na maging katabing estatwa ng oblation pagkatapos ng launching na ito, sinabi niya kagad sa introduksyon na simple lang naman ang definisyon ko ng kontrateksto, ang pagsusuri ng alternatibo sa mga kumakalat na argumento. Sinabi rin niya, para maintindihan ang isang argumento, lubhang kailangan ang konteksto. Para naman mapataas ang antas ng diskurso, kailangan ang artikulasyon ng kontrateksto. Yan ang sabi ni Danny.
Itong dalawang pagbibigay linaw niya sa salita at konsepto ng kontrateksto ay konteksto ng kanyang mga nilathala sa Pinoy Weekly at The Lobbyist. Itong mga artiklo niya ang laman ng libro at ang librong to ay pagpapahayag ng kanyang panindigan bilang isang propesor, guro, manunulat sa malawak at matimbang na pagbibigay kahulugan. Ang librong Kontrateksto ay isa lamang pasimulang proyekto ni Propesor Arao bilang isang kontragahum na dekonstruksyonista at intelektual sa matimbang na pagbibigay kahulugan ni Bienvenido Lumbera, Antonio Gramsci at Edward Said. At makakaasa tayong lahat na mas marami pang kontrateksto ang mailalathala ni Danny sa darating na panahon.
I please wish to congratulate the author, Professor Danny Arao, on the occasion of this launch and extend my gratitude for his entrusting this book to UP Press. Through the decades, the UP Press has published the works of countless leading scholars, artists, and critical thinkers. And we add to that list now a collection of rants, so to speak, written by Professor Arao from 2006 to 2009. The term ranting normally carries negative connotations, but Professor Arao brings it to a higher constructive level as he airs his often emotional views and opinions on topics ranging from the nation's economy, the peace and order situation, election campaigns, government credibility, political activism, and other relevant topics. Even as he rants, Professor Arao maintains his journalistic eye for detail and objectivity, always backing up his opinions and assertions with concrete evidence. He makes no bones about his advocacy, his anti-capitalist and anti-imperialist leanings. But instead of spouting the usual abstract rhetoric, Professor Arao gets his points across by, in other ways, giving voice to the voiceless, the public utility vehicle driver, the disabled, the farmer.
Sa 50 sanaysay na bumubuo sa koleksyon, tinalakay, kinomentaryohan at binusisi ni Arao ang iba't ibang paksa at isyung dumuduro sa pampublikong kamalayan. Tinalakay ni Arao ang politika sa wika. Tinukoy niya kung paanong hanggang ngayon sa lipunang pinaniniwalaan na ng ibang iskolar sa akademya bilang postkolonyal ay nananatili ang kapangyarihan ng Ingles, kung paanong pinupulis pa rin ng wikang ito ang dila ng sambayanan. Mapapatunayan ito ng patuloy na pag-iral ng mga English-speaking zone sa ilang paaralan, na siyempre pa ay lokalisadong epekto lamang naman ng ekonomikong relasyon ng Pilipinas at ibang third world na bansa sa US.
Hindi lamang dito nalimita ang uri ng politika sa wika na tinalakay sa aklat, kundi pati iyong may kinalaman sa araw-araw na diseminasyon ng impormasyon sa media. Ang mismong pagpili ng salita ay nakakaapekto sa layon, nilalaman, at isinusulong na politika ng manunulat, ng kanyang institusyong kinabibilangan at sa magiging pagtanggap rito ng madla. Nagbigay rin si Arao ng ibang tips sa paggawa ng blog at mga paalala tungkol sa etika ng pagsusulat sa internet, kung paanong maging isang responsableng net citizen na mayroong pakikipagkapwa. Dahil ang pagiging manunulat ng sanaysay ni Arao ay nakaugat naman talaga sa kanyang pagiging mamamahayag, tinalakay din ni Arao ang usapin ng censorship at kung paano itong dapat harapin sa panahon ng patuloy na paglaganap ng teknolohiya sa ating lipunan. Nagawa itong lahat ni Arao at marami pang iba sa 50 sanaysay na nasa koleksyon. At ginawa niya ito ng matapat sa kanyang sariling paninindigan bilang mamamahayag na malay sa sariling politika pero hindi nagpapaalipin sa dogma.